Hello mga kate! Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, just subscribe Ate mo Wanna Vlog. And then kung gusto mo lagi napapanood yung vlog ko, just hit notification bell. Ito na nga mga kate, ang vlog natin ngayon is isi-share ko sa inyo kung ano ang experience ko as a first time mom sa motherhood and then parenting. Ito na nga, ilang araw nang may sakit si Kael, inuubo siya, tapos minsan may sipon, tas minsan nilalagnat. Pinapainom naman namin siya ng gamot. Recommended kasi dito yung Tylenol para sa kanila, kagaya ng age ng anak ko. Yun lang yung recommended dito. Pero dito pala, bawal ka magpainom ng Tylenol kapag walang lagnat ang anak mo. Dati kasi akala namin kapag may ubo, pwede mo silang painumin. Pero nalaman namin na hindi pala siya pwede. Kailangan iinumin yung Tylenol kapag may lagnat talaga yung bata. So ito na nga, ilang araw na din kaming puyat. Tapos, syempre, hindi mapakali kasi as a first time mom, talagang mahirap pala talaga kapag may sakit yung anak mo. Parang, alam mo yun, tuwing makikita ko siya, nasasabihin ko na lang, anak, akin na lang yung nararamdaman mo, bigay mo na lang kay mami. Kasi, para kasi sa akin, hindi ko kaya na makita yung anak ko na gano'n na may sakit. Kaya, sabi ko sa kanya, anak, bigay mo na lang kay mami yung nararamdaman mo para ako na lang magdala <clears throat> niyan. Kasi, araw-araw kasi na ginagawa niya is parang naglalaro naman siya. Buti nga naglalaro siya. Kasi, yung ibang bata kasi kapag may sakit, hindi sila nakakapaglaro, talagang iiyak-iyak. Tapos siya lagi siyang nagpapakarga. Tapos minsan may time din naman na nalakad-lakad siya dito sa bahay namin. Yung alam mo yung naglilibang-libang siya para hindi niya intindihin yung kanyang nararamdaman. Minsan, kapag natutulog siya, siguro nararamdaman niya na sobrang kati ng kanyang lalamunan. Kaya may time talaga na umiiyak na lang siya. Hindi ako makatulog kasi hindi ako sanay na ganun siya. Para sa akin, sa experience ko, napakahirap para sa akin. Sabi ko nga dun sa friend ko, sabi ko akala ko ang mas mahirap na part sa pagiging ina ay yung panganganak, pero hindi pala. May mas mahirap pa pala. Ito ay yung magkasakit yung anak mo na hindi mo malaman kung anong gusto. Hindi mo alam kung anong gagawin mo. Kasi one time, pag minsan uh, umiiyak siya, minsan binibigyan ko siya ng dede. Tapos may time din na kapag binigyan, binigyan mo ng dede, ayaw niya. Tapos minsan magpapahele. Tapos minsan ayaw magpahele. So hindi ko alam kung anong nararamdaman niya. Hindi ko alam kung anong gusto niya. Kung pwede nga lang na sa akin na lang yung nararamdaman niya, kukunin ko na. Kaya na-share ko to sa inyo. Hindi talaga madali ang isang <clears throat> role ng isang ina kapag ganito, lalo na nasa situation kami ng ganito na may sakit yung anak namin. I'm like, I mean like, hindi ko naman talaga iniinda na totally na may nararamdaman siya. Parang ayoko kasing iparamdam sa kanya na, oh, may sakit siya, ganito, ganyan. Ayoko iparamdam sa kanya. Parang yung normal lang. Talagang as in yung ubo lang niya ang nagtitrigger sa kanya. Tapos yung sipon naman niya, lately parang nahihinog na, kaya hindi naman ako masyado nagwo-worry. So, sabi ko nga sa husband ko, ipacheck na namin si baby bukas para malaman namin kung ano ba talaga yung kanyang nararamdaman. Dito kasi sa amin sobrang lamig din, kaya nakakaawa yung mga bata kapag may sakit. Kaya sabi ko, pa-check namin bukas kung ano magiging resulta, kung anong sabihin ng doktor namin, family doctor. Tapos yun, uh, ang routine namin mag-asawa is may pasok ako lagi ng nine to two thirty. Tapos after naman nun, siya naman ang papasok. Ako naman yung mag-aalaga kay baby. Yun yung routine namin araw-araw. Although hindi kami makalinis kasi syempre minsan ayaw talaga niya magpababa. Kaya ang ginagawa namin, gano'n na lang, kung ano lang yung makaya namin linisin, yun lang. Pero hindi talaga yung totally linis talaga kasi ayaw nga niya magpababa. So balitaan kayo ko kayo mga kaate kung ano magiging resulta ng check-up ni Kael bukas. Tapos continue ulit natin tong vlog na ito. See you again tomorrow. Bye-bye.
Hello mga kaate! So nakakuha ko ng appointment for today para kay Kael. three forty-five yung appointment namin. Buti naman at medyo okay-okay na siya, pero papacheck ko pa rin siya ngayon. Nandun siya sa kwarto namin, tulog. Kanina pang eleven siya natulog. Good thing naman at uh, mahaba na ang tulog niya. Balitaan ko kayo mamaya kung ano magiging resulta ng check-up ni Kael.
Hello mga kaate! Yun na nga, pumunta kami sa clinic at pinacheck namin si Kael. Naglalaro na naman siya. Buti bumabalik na yung kanyang sigla. Tapos, nagpa-check kami doon sa doktor na sabi namin yung mga symptoms ni Kael. Tapos, yung nararamdaman niya, kasi sabi namin one week na kako na ganon. So, ibig sabihin nagkaroon siya ng viral uh, infection na yung kay Kael. Kasi ang mga symptoms nun is yung uh, ubo, yung pagsusuka, at saka yung uh, sipon niya. Yung pala ang uh, cause ng viral infection, sabi din ng doktor kanina. Kaya, sabi sa amin, marami daw bata ang nagkakaroon ng ganong sakit dito sa amin, lalo na kasi malamig din. Kaya yun na lang, ingat-ingat na lang. Ganon talaga yung kwan eh, yung sakit na nararamdaman ng mga bata dito kapag yung sobrang lamig, yung ubo, sipon, tapos lagnat, ganun. <clears throat> Kaya sabi ko kay Habi, eh, yun na lang yung natin, extra care na lang kay Kael. Pero, uh, thank God pa rin kasi wala naman siyang masyadong uh, yung serious na talagang sakit na malala talaga. Tapos, okay na naman yung kanyang pagtulog, nakakatulog na naman siya ng maayos. Yun nga lang, yung ubo niya ang nagtitrigger sa kanya. Masigla na ulit. Ayan o. <laughs> So, yun lang yung uh, video for today mga kaate. Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, just subscribe Ate mo Wanna Vlog. And then kung gusto mo lagi napapanood yung vlog namin, just hit notification bell. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye! Pugi daw. Pugi. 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 Ay, sus naman yung bata ngayon. <laughs> Kahit may sakit na, pugi pa rin. Bye-bye!